Ano, bababa ka na. Umakyat ka mag-isa. O ba, kayang kaya niya nang bumaba, Oh. Wow. Ayun. Kayang kaya niya nang bumaba, ah. Ayan, dinalo kayo ni pinsan nyo, si Baby Cleo. O. Oh. Asher, bilang? One. One. Three, four, six. Ayun, to one sila. Tinitignan mm -hmm. nila yung pinsan nila. May electric pa dito. Ayan. Uh -huh. uh -huh. ito. Ah, patuti ba ah, baduti. Ako yung tuwing ko, patuti Ayan. Alam niya na, oh. wag mo yung uhulog yan, ah. <laughs> ayun, ang tuwing niya. Bakit naman yung isa? Dito mo siya, ah, see. ayun. <laughs> ay <laughs> Hindi nila alam no, kung ano gagawin nila eh. Hindi nyo maaakit yan. Nagay po kayo kulam ko. Baka hagisa ng laruan. Ah, share? One. Two. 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 One little blue fish swimming in the sea. Babu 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 cha. Yay. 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 Yay! Nanonood sila, De. Nanonood? no? sila. Na. Uh, oh. May electric pa dyan. at ka. niya ka. sa tawag Oo. Oh. Babu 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 babu. babu. Na, who's maglakad si Bonso Austin na? Ayan no, nadalo sila ng pinsan nila. Ang gulo pala. <laughs> babu, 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 Yay. Yay. Walking, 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 walking. Jump, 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 jump. jump. Running, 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 Now we stop. Now we stop. Ha? Ayun. Si Baby Cleo at ang uh, Kambal. Walking, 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 hop, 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 na hop, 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 Cleo, <laughs> Magulo? Magulo pala? Lalo na tatlo pa Okay Ayan po yung tatlong Babies Si Baby Cleo at Ang Kambal. Ayan po. Thank you po. Salamat po sa panonood ninyo po. Salamat po.